Ang host ng It's Showtime na si Anne Curtis tungkol sa kanyang alagang pusa na si Mogwai, "Magiging maliit ko siyang gremlin munchkin palagi." Inanunsyo ni Anne Curtis na ang kanyang minamahal na fur baby na si Mogwai ay tumawid na sa Rainbow Bridge matapos ang halos labing isa taon. Sa isang Instagram post, ibinahagi ng It's Showtime host ang mga larawan ng kanyang magagandang alaala kasama si Mogwai at ipinahayag kung gaano niya ito mamimiss. Sa isang maulan na linggo ng hapon, matapos ang halos labing isa taon na bahagi ng aming pamilya, ang pinakamamahal naming si Mogwai ay tumawid na sa Rainbow Bridge. Magiging maliit ko siyang gremlin munchkin palagi. Matamis na mga panaginip, matanda. Mamimiss namin siya, kanyang isinulat. Sa comment section, iba't ibang lokal na celebrities ang nagbigay ng kanilang pakikiramay sa Filipina-Australian Beauty, kabilang sina Amy Perez, Jessy Mendiola, at Maxene Magalona. Bago ito, si Anne at ang kanyang asawa na si Erwan Heussaff, kasama ang kanilang anak na si Dahlia, ay kamakailan lamang naglakbay patungong South Africa para sa isang family vacation. Sila ay sinamahan din nina Solenn Heussaff at Nico Bolzico, kasama ang kanilang mga anak na sina Thylane at Malis.